Hindi umano maaaring paniwalaan kaagad ang mga sinabi ng contractor na si Curlee Discaya kaugnay ng anomalya sa flood control project ng gobyerno. Ito ang sinabi ni House Deputy Minority Leader at Akbayan Party List Representative Chel Diokno sa panayam ng broadcast journalist na si Pinky Webb sa On Point ng Bilyonaryo News Channel. Sinabi ni Diokno na sa loob ng tatlumpu't anim na taon niyang pag-aabogado, batid niyang hindi lahat ng testigo ay nagsasabi ng totoo. Bilang abogado, ang una niyang tanong ay kung ano ang tunay na motibo ng mga Discaya sa kanilang pagbubunyag. Iginiit din ni Diokno ang kahalagahan ng paggamit ng common sense sa pag-aanalisa sa mga testimonya. Sinabi ni Diokno na mahalaga rin na makita ang buong larawan ng pakikipagtransaksyon ng mga Discaya sa gobyerno mula noong twenty sixteen kung kailan nagsimula ang kanilang construction company. Nang tanungin kaugnay ng mga mambabatas na pinangalanan ni Discaya, sinabi ni Diokno, posibleng may kinausap ng mga abogado ang mga ito para sa kanilang susunod na hakbang.